Ay,
Mabuti naman dumating ka. Ngayon, naiintindihan mo ng pinaglalaban namin.
kausapin kita.
Balak nila ituloy na mas malakihan ng rally sa Congress para sa gano'n mapressure ang Congress na gumawa ng pagbabago sa mga batas para sa mga manggagawa.
Akala ko ba hindi na kayo naniniwala sa mga batas?
Naniniwala? Sino may sabing hindi, Dado? Ang kaso nga, ang mga tao mismo sa itaas na nagpapatupad sa batas hindi sumusunod dito. May batas para sa mayayaman at batas para sa mahihirap. Tingnan mo ha, ang Diyos may 10 utos. Pero kapag sinuway mo, alam mo ba ang parusa? Hindi. Samantalang ang batas ng tao, napakabilis magparusa, lalo na sa mahihirap at walang kaya.
Kaya nga sabi nga ng Lola, importante ang nananalig ka sa Diyos. Dahil pag namatay tayo, pantay-pantay din naman ang labas natin sa harap ng Diyos.
Ang kaso, Dado, hindi pagkakapantay-pantay sa langit ang hinahanap namin. Hindi pagkakapantay-pantay dito sa lupa, habang nabubuhay pa tayo.
Ang hirap naman sa'yo, Lynette eh. Hindi na ako manalo sa'yo.
Dado, hindi naman sa gano'n.
Totoo ba to? O lokohan lang?
Dati na siyang may sakit sa puso.
Kung gusto mo makita, kukunin ko record niya.
Kailangan madala siya ng ospital.
Imposible yan.
Ambulansya. Kailangan magpadala ng ambulansya.
Hindi pwede mangyari yan. Walang ambulansya. Aguilar, tumawag kayo sa gate. Magpadala kayo ng isang wheelchair. Ang gusto ko, babae ang maghahatid. Walang kasama.
Go ahead, Bluebird.
Ibinalita sa TV, patay na si Don Clemente.
Ano? Positive ka ba dyan sa impormasyon mo?
10-4, positive last message.
Guillermo, sabihan mo si Goles.
Goles! Goles! May masamang balita sa TV. Si Don Clemente. Patay na raw.
Ano? Tara!
Yes.
Eh ano pa bang halaga ng ginagawa natin dito ngayon? Ha? Traitor nila tayo!
Kailangan makaganti tayo.
Patayin natin ang lahat ng mga hostage.
Boss! Yung mga bata nakawala!
Paligiran ninyo ang buong eskwelahan. Aguilar, salubungin ninyo ang magdadala ng wheelchair.
Huwag yan! Dito tayo! Dito!
Yung granada! Batuhin mo ng granada! Dali!
Granada! Hindi sumabog ah.
Tinanggal mo ba yung pin?
Hindi! Nakalimutan ko sa sobrang nervyos. Takbo!
Well, I'd like to congratulate you and your men for a job well done in the Big Four case. Ngayon, napatunayan natin na nobody's untouchable, nobody's above the law.
Salamat ho, sir. Sana ho, magsilbing paalala ang kasong ito sa mga tao na walang pinapanigan ng batas.
Totoo yan. But we must move on. Nabasa mo ba ang dyaryo ngayon?
Oo, sir.
Totoo ang newspaper accounts. Yan din ang report sa atin buhat sa regional office natin sa Cavite. But two of our agents were brutally murdered.
Epi, isa nga pre-press.
Tingin nga. Ito nga yun.
Wala ho akong panukli, Mang Lucio eh.
Yung sukli, Epi, sa'yo na.
Ay!
Mabilis makatunog. At isa pa ho, sir. Malakas ang proteksyon niyan sa bayan namin.
Yan din ang feedback sa akin. Kaya, napagdesisyonan ko na i-assign sa iyo ang kasong yon. Pamilyar ka sa lugar, kilala mo ang ugali ng mga tao ron. And if there's anyone who can get near Putik, you're the man.